Hi guys, welcome to my vlog. Dito po kami ngayon sa San Juan, Batangas. Ayan o. Eh, kinukuhaan kami ng nyog, panggata ni Kuya. Ito kami deliver ngayon ng mga halaman. Ayan. Lusing kita kami ng ano, nyog. Ito po, farm ni Marvin.
Ano yan?
Okay, okay na. Napakadami na ho niyan.
Ang gulok.
Ang gulok yan.
Alin dito?
Yan, pagbalik na natin yan.
Ito tayo buko?
Oo.
Saan?
Ayun.
Ah, saan? Kuya Boy.
Ay, yung gulok, yung gulok.
Kuya Boy, yung ano?
Yung susi.
Susi, susi.
Sa akin.
Hindi nakalock yan.
Nakalock yun.
Hindi.
Alin? Ay, oo nga pala. Hindi, kita naman, may tao naman doon.
Native eh.
Ayan. Kinukuhaan kami ni tatay ng ano, buko. Para katikim man lang ng buko dito sa
Uy, buko mo nga.
Ay, wala, mali, ano. Ako, hawakan mo.
Sabaw yan.
Ay, ayos yan. Ayos na.
Ayos yan.
Ayos na, Kuya Boy. Sarap.
Mainit yan.
Yun. Dalawa. Pwede na yan.
Talo-talo na yan.
Oo. Pag inuwi natin Cavite yan eh.
Ipabukas muna tayo ng pangsabaw.
Yun.
Yung may-ari, pag napunta rito, nagpapakuha rin ng buko. Uy, uy, kumuntik na. Sarap, ang tamis.
Oh, sayang.
Lasang buko. Ay guys, yan ang buko na kinukuha sa amin eh. Okay na ho yan.
Okay, okay na.
Ayan, oh. Kadaming buko. Buksan mo.
Tama-tama sa UTI.
Ano na? Hawakan mo.
Oo nga, tay.
Ganyan, ganito.
Teka, kuha lang kita ng kutsara. Kain muna tayo. Oh.
Food trip.
Yan. Yan. Dito ang paggawa ng ano, kutsara. Ng nyog. Pagka laking probinsya ka guys, madali lang paggawa ng kutsara sa pagkain ng nyog, ng buko. Yan. Ito, kita nyo to. Yan. Pakita mo. Pakita mo.
Food trip.
Yan.
Okay na tayo.
Yan, bukain.
Okay, boy. Ito na ang ano mo. Sarap.
Hindi na kayo lugi dyan.
Tay, hindi na tay. Yan.
Magkano ba?
Magkano to tay?
Wala.
Kaya, ano kayo?
Wala, mainit.
Kaya nga eh. Kainin mo na to.
Kaya na, dadalhin ko muna ito ron.
Mamaya na, sabay-sabay na tayo.
<laughs> Parang mga, <laughs> ano eh. Ikaw tay?
Ayoko, sabaw.
Mainit.
Hindi mo binidyohan eh. Bigay ano kay ano?
Ano?
Kay Rusty.
Meron akong video.
Ito, bibiyakin mo na.
Ay, video ko.
Vlogger to si Kuya Buboy.
Vlogger yan tay eh.
Sobrang vlog lang.
Vlogger.
Ang dami mo naman binuksan kuya.
Hindi, ano ko to? Kutsara.
Isang maliit.
Dito pagka mabuhay ka oh. May manok ka na.
Yan, ganito ang paggawa ng kutsara.
Buti tayo hindi naisipan ni madam na maglagay ng ano. Native na baboy.
Ano lalagay niya?
Ilalagay rin? Lawak niya no?
Alam niyo ba guys? Ay, ano pala.
Di ba kay? Yeah.
<laughs> Alam niyo ba guys, sa Manila, napakamahal nito. Dito sa probinsya, tinan mo, binigay lang ni Kuya. Magkano sa Manila to? 40.
Pero pag uwi natin, tulog na. Panigurado, gabi na tayo <laughs> makakauwi.
Saan kayo? Sa Silang, Cavite?
Dasma ho.
Dasma?
Yan, lahat to ito binibili na ngayon eh. Hindi ka na makakahingi ng ganito na.
Nako. Probinsya ka lang talaga makakahingi ah.
Sa kutsara mo kuya boy.
Ah, ano?
Sabi ni tatay, nakakaawa naman itong mga to.
Daming manok oh. Ay, pinapakain niyo pa itong manok. Magatapon ano.
Oh, kuha yan.
Ayun, kunin mo, sayang oh.
Okay na tay.
Ito, sayang.
Ay, kaya tay, sayang yan.
Ayan, pwede yan.
Hindi yan, yung kabila. Ito? Yan, oh.
Ayan pala yung matigas.
Sige, sino?
Sarap ng buko. Sa ilang taon, kailan ulit ako nakatikim ng buko na ganito. Ng libre. Dito lang yan sa probinsya, sa Manila hindi libre.
Libre yun, pag walang may-ari.
Ang dami nilang ano, ang dami nilang tanim na nyog. Mabababa lang. Ayan, oh, baba lang oh. Dito yan sa farm na pinag-deliver namin ng ano, ng mga halaman.
Kaya boy, wala na to?
Wala na. Yan. Okay, maraming salamat. Guys, hanggang dito na lang. Huwag niyo pong kalimutan mag like and share. Maraming salamat guys.
Follow.
Sa ulitin.
Sa utit.
Sa uto mo.